Ay. Ama, Anak, Espiritu Santo. Oh. Kami po ay babiyahe na ulit. Papasok. Biyernes na. Ayos ha, baka maano na yung sapatos mo ha. Ba, umipit yan sa gulong ng bisikleta. Shout out sa lahat ng taga Herrera, Ligao Albay. Kay Beo Dante. Sa mga anak niyan lahat. Ba, wala atang ano ah. Ay, yun lang. Wala kang helmet. Hindi mo sinabi. Hindi mo pinaalala yung helmet. Pag ano, sabihin mo pa yung helmet. Oh, wala akong helmet. Ganun. Wala kang helmet. Walang helmet ang aking anak, hindi sinabi. Nalimutan na rin. Paa mo ah, sa ano ah. Aso, tapang.
Sila naka-PE, ikaw wala. Klaseng iyo yun. Oh, oh. Naka-PE sila, ikaw wala. Saan mo lalagay kasi PE mo eh? Saan mo lalagay ang pang-PE mo? Ah. Ay. Dito ka lang. Tayo sa gitna. Si Jollibee ng Salawag. Alas 5:10 ng umaga ng Biyernes. Kaya pa, ang dami estudyante, oh. Laki ng truck. Ang laki ng truck. Dito tayo. Tabi. Para tayo ay may ano na. Wow! <laughs> Ayusin mo. Punta ka. Muntik na. Kaya mo na yun? Ha? Kaya mo na? Muntik na kami ng anak ko. Muntik na kami ng anak ko dun, ah. Loko yun, ah. Buti na lang.
Ito na bata, oh. Ay, kala ko. Buti na lang. Buti na lang. At mabilis-bilis din ang mata ko. Lahat, mabilis-bilis ang mata. Alfredo Lacerna Vlog. Muntik na. Buti na lang, pati ang takbo ko alalay lang. Salamat po, aming Panginoong Diyos. Kami hindi niyo pinabayaan ng aking anak. Tayo sa gitna uli. 7-Eleven. Sabay kakaliwa.
Ito, one way to. May sumasalubong pa. Laki-laki nakalagay doon one way, oh. Ay, sumasalubong pa. Ayan, oh. One way, oh. May sumasalubong pa yung one way na. Ayun yung one way, oh. Oh. Kita niyo yung one way? Ayan, oh. One way. Kaya nasa taas. Oh, ayan pa, oh. One way to. Oh. Mga tanga. One way na talagang ano pa.
Naman, makasagasa.
Ano? Muntik na. Buti lang at ako'y dahan-dahan. Kung hindi, ay sapul kami ni Bibi. Grabeng sakyan yun. Kalimutan ko helmetan si Bibi.
Ha?
Kalimutan kong helmetan. Muntik na kami eh. Muntik na kami mabangga.
Naman to.
Doon sa may Shell.
Ba't di ka nagdadahan-dahan?
Anong dahan-dahan? Eh, kami kumaliwa, kaliwa na kasi pakanan pa punta siya sa Shell at magpapagasolina ata. Butat la ako'y ano.
Po, marami pong salamat at marami pong salamat sa ating Panginoong Diyos. Kami hindi na disgrasya. Nakauwi tayo ng matiwasay. Sige po, marami pong salamat. Ingat po kayong lagi. Tapos bulaklak. Bigyan ko kayo ng magandang bulaklak. Bulaklak.